Hindi ko na po na-videohan kanina kasi nakalimutan. Akala ko nag-on na yung camera natin. Ayan po yung nilagay ko na mga sangkap. Yung red pepper. Green pepper pala, sorry. Green nga tahod-tahod. Kag ahos, luya or loya, and bawang. Yan po muna nauna na nilagay ko sa ito po, yung pot. At ilagay na po natin yung ating bangus. Kasi magpapaksiw tayo. Paksiw na bangus. Yan. Yan po. Lagay natin dyan. Yan. Pinaksiw na bangus dyan natin lagay. Yung ayan siya. Ini-imagine ko na siya kung paano siya lulutuin dyan. Lalagyan na natin ng asin. Simple lang tayo kasi hindi ako maglagay ng soy sauce. Ayan lang kasi iwas-iwas po muna, bawas-bawas muna tayo sa ating mga uric. So, lagyan na natin ng asin. Nalagyan na natin. Lagyan na naman ng konti natin ng Magic Sarap seasoning. Then, lagyan na natin ng suka. Suka lang yung iluluto natin. Hindi natin lagyan ng water. Suka lang. Ayan. Ayan na siya. Nalalasap na natin yung amoy. Sarap. Ito na siya. Grabe, ang sarap ng amoy. Yan, ito po yung apoy niya. Kaya hayaan na natin hanggang siya kukunti na yung sabaw niya.
1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 4.
1, 2, 3, 4, 3, 1.